Busy-busy man kami sa mga iba pang aso, sinisingit pa rin namin na magawa namin magpakain sa mga iba. Bali dun sa pinagparkan nga namin ng motor namin, alam namin na maraming aso doon, pero natataon lang talaga o nakakalimutan namin na magdala ng pagkain. Kaya ayan, sinakto namin, may dala kami niyan. At tamang-tama, ito rin yung araw na pinatikim namin yung Yum Yum Dog Food. Syempre wala namang masama kung itatry, di ba?
Ba?
Isa din kasi sa kinonsider namin yan dahil karamihan nga sa stray eh hindi sanay kumain ng dry dog food. Pero itong Yum Yum Dog Food nagustuhan nila. Ang dami nga nilang nakain yan. Binigyan din namin sila ng tubig niyan. Ito nga ang una namin pinakain, yung kulay puti. Sobrang payat niya. Halos bakat na bakat talaga yung mga buto niya.
Niya.
Bukod dun sa ribs niya, kitang-kita yung buto niya doon sa may bandang likod. At halatang may problema din siya sa balat dahil yung ibang parte ng katawan niya ay namumula at parang halos wala ng balahibo. Hayaan mo, doggy, babalik kami ulit dyan. Bale, para makuha ko nga yung atensyon nila at para lumapit sila at ibigay din nila yung trust nila sa akin, nag-open muna ako ng isang wet food para maamoy nila. At paunti-unti kong binigay yung Yum Yum Dog Food. At tuwang-tuwa naman ako dahil kinain nila. Para mapatunayan din namin sa inyo na pwedeng-pwede ito kahit pihikan yung aso. Binigyan ko nga din po pala sila ng tubig niyan. At uhaw na uhaw sila. Kapag hindi kasi gabi, grabe yung tindi ng init ng araw dito. Pero alam ko meron naman silang nasisilungan. Pero syempre, hindi natin masabi kung may nagbibigay ba sa kanila ng tubig. Kaya laking pasasalamat ko nga niyan dahil kahit papano naibsan namin yung gutom at uhaw nila. Lumalayo nga pala kami kapag binibigyan namin sila para hindi rin sila mailang at tuloy-tuloy yung pagkain nila. Masayang masaya nga ako dahil ganadong-ganado sila sa pagkain yan. Kaya sa iba po, kung makakadaan man po kayo dyan sa may parking sa may tapat ng S M Bacoor at nakita nyo sila, sana bigyan nyo po sila ng pagkain o maiinom man lang. O kahit hindi man po dyan sa eksaktong lugar na yan, o kung may kakayahan po kayo na magbigay, sana po bigyan nyo sila. Ito ang isa, nagiging territorial na. Dahil tuwing binibigyan namin at may lumalapit na iba, nagagalit na siya. Hindi man niya maubos lahat dahil sa kabusugan, pero ayaw niya na may lumalapit na iba. Kaya itong huling pinakain namin doon na lang sa malayo para nga hindi rin sila mag-away-away. At syempre para mabigyan namin itong huling pinakain namin. Ayan o, tingnan nyo, hindi niya naman naubos talaga lahat, pero marami na po siyang nakain yan. Nakabantay lang siya dyan, ayaw niya na may lumalapit na iba. At paunti-unti niyang inuubos. Hayaan nyo mga doggies, kapag ka nagka-oras kami ulit, dadaan kami dyan. Maglalaan ulit kami ng panahon. At sana sa mga ibang lugar makarating din kami. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta niyo po sa amin. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Salamat!